Okay.
Hello guys, magandang araw. Nandito kami ngayon sa ilog. Oh, ito guys. Meron akong kinuha ang bamboo. Gawin kong salbabida ito guys. Mag-swim tayo. Nandito si Bunso. Kasama ko guys. Dito kami maligo at mag-swim ako. Tignan niyo ako guys. Tara na guys. Woo! Oh, dito ako guys. Oh, yan. Malalim dito guys. Oh, para hindi ako mapagod guys. Oh, meron akong salbabida na bamboo. <laughs> Oh. Guys. Oh, ayan guys. Ang sarap ng lamig. Whew. Grabe. Ay, thank you guys. Okay, salamat na naman sa pag ano nyo sa amin. Sarap ng mag-swimming. Oh, ayan.